Yo, what's up mga ka-idol? Bali luto na mga ka-idol, oh. Unang subo para sa inyong lahat mga idol. Okong okong. Aguroy. Yo, what's up mga ka-idol? Magandang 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 umaga sa inyong lahat dyan mga idol. Magandang tanghali, magandang gabi. Kung ano mang oras sa inyo dyan mga ka-idol. Bali, ligo muna tayo mga ka-idol, no? Bago tayo kumain, no? Sabay nyo kami maligo mga idol at mamaya sabay nyo kami kumain mga idol. Kay masarap may yung aming ulam ni Okong. <laughs> Baho na si Okong mga idol. Ako din, mabaho na mga ka-idol, oy. Eh, maligo na tayo, no? Huwag kang magkat sa akin, ha? Ha? Ayun sila, oh. Oh, kaway ka, hi. Yan na, hi. Hi, mga ka-idol. <laughs> Mga ka-idol, okong okong. Okong kong gwapohon. Okong kong gwapohon. Liwat ni Jimboy Butal. Aguroy! <laughs> Mga ka-idol, oh, shout out sa lahat ng mahilig dyan sa mga aso mga idol, no? Mga pet lovers, oh. Kakaiba yung aso natin mga ka-idol kay pandak man to mga ka-idol, ay. Huwag kayo muna alis kay kakain man tayo, maligo man tayo, no? No. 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 Huwag kang mangagat sa akin, ha. Mga ka-idol, umpisa na natin mga ka-idol kay mangagat baka sakaling baka makagat tayo nito. O wala naman to inject, no? Ingat tayo mga ka-idol, no? Kay sa mga aso, no? Na si Bikang, oh. Ligo ka din, Bikang. Simulan natin mga ka-idol. Ligo tayo. Huwag kang takot. Mga idol, takot mga ka-idol. Ligo ka? Ha? <laughs> Ayaw maligo mga ka-idol, oy. Oh, natakot siya. Oh, huwag na natin pilitin, no? Kay baka kagatin tayo, no? No? Ayaw. Kay takot man siya. Oh, tayo na lang mga idol. So bali, maligo muna ako mga idol, no? Kay mamaya mukbang tayo, no? Pagkatapos natin maligo, magluto tayo ng masarap na pagkain mga idol, no? Sabayan niyo ako mamaya mga idol, no? See you mga idol. Ligo muna tayo, ha. So, oh, mamaya babalik tayo mga idol pagkatapos natin maligo. See you mga idol. Bali, huwag na natin pilitin si Okong kay giniginaw man yan kay kagabi. Mula man kagabi. Tapos maginaw mga idol. Pero mga idol. Mamaya ha. Babalik ako mamaya mga idol. Kay maligo pa mga ko. Bango yung ating kuan mga idol, Sunsilk mga idol, pambabae mga idol ba. Yung ating shampoo. Yun. Mamaya ha. Sabay tayo kain.
Okong kong gwapohon! Okong kong gwapohon! Bakit ayaw mo maligo? Giniginaw ka? Maginaw kasi. Yo, what's up mga ka-idol? Nagbabalik ang lingkod niyo si Ka Jeff Mix Vlog Gwapo. Aguroy! <laughs> Woo! Ayun mga ka-idol, oh. Oh, di ba? Bago tayong ligo, oh, mabango yung ating hair kasi yung ating sinampo ay Sunsilk. Oh, pambabae yun. Bango talaga mga ka-idol, no? Bali si Okong ay hindi ligo mga idol kay hindi man natin pinilit mga idol kay ayaw man niya, no? Kapag pinilit natin ay kagatin tayo mga idol. Aguroy! Oh, nakakita naman kayo ni Coco Martin. <laughs> Oh, Coco Martin, Coco lang. Coco, hindi Martin, Coco ng Agila. Aguroy! Mga idol, bali ibahagi ko sa inyo ito, yung ating kainan mga idol, no? Kainan natin sa tanghali. Tanghali na kasi ngayon mga idol. Kanina ay yung naligo tayo, eh bandang mga alas, kuan na yun, mga alas 10, yung mahigit, malapit na mag alas 11, naligo pa tayo. Yun. Tapos kaninang umaga ay bali nanguha tayo ng kagamitan. Kagamitan. Mga kahoy ba? Yun, sa ating ginawa na garden. Bali, sa ulit-ulit ko lang to sabihin sa inyo, no? Yo, bali, sa sunod na araw na tayo mag-update sa ating garden mga idol, no? Bali, naitanim ko na yung ating pipino, oh yun, pipino, saka yung ampalaya. Yun. Saka yung talong ay wala pa kasi ganyan pa kakalaki mga ka-idol. Ganyan kakalaki. So bali ito yun, yung ating ulam sa tanghali mga ka-idol, no? Sabayan nyo ako mga ka-idol ha. Pagkatapos nating lutuin to, pag naluto na ay ready to eat, ready to mukbang na tayo mga ka-idol, no? Bali ito, pakita ko sa inyo mga ka-idol. Yan yung ating kakainin sa tanghali. May talong tayo na tapos ko na to na kuan mga idol. Pinakuluan ko ng tubig. Saka ito tapos na din. Ito, itong itlog pinakuluan ko lang tong tubig, sabay na itong silang talong. Talong saka ito, may kuan tayo, kamatis. Yan, siyempre vitamin C, limoncito saka sili. Saka ito lulutuin pa natin mga idol. Kalamunggay saka talong na yan, ginagayat-gayat ko na mga idol. Saka ito naman ay chicken. Flavor chicken. Yung chicken ay pinasok sa, <laughs> tanggalin nga na natin to. <laughs> Pinasok sa kuan mga idol, sa pouch. Flavor chicken. Oh. Dalawa na, may chicken tayo, may itlog tayo sa chicken. Oh, di ba? Parang nakakain din tayo ng manok. Oh, manok to, oy. Ito, itong itlog na ito, eh nakakain tayo ng manok. Buo pa siya mga idol, buong buo. Hindi lang naging kuan, buhay kay itlog pa man. <laughs> Bali, lunod natin to mga idol, no? Lunod natin to kay mainit, sobrang init na naman to mga idol ay. Yan. Mainit yan mga idol, kahit hindi yan kumukulo. Ayan mga idol. Tapos Imikos-mikos pa natin yan. Pagkatapos yan maluto, mga idol, no? Sabayan niyo ako, mga idol. Kumain sa tanghali, no? Kay masarap man nating ulam, mga idol. Ay, the best yung ating ulam, mga idol. The best yung ulam natin, no? Mga mas to, ano ba naman to? Nabubulol ako, mga idol. Mas tas mas ma sus masus masus tansya. Oh, di ba? Oh, nabigkas ko. <laughs> Pag mabilisan, eh nabubulol ako pag bigkasin. Unti-unti lang natin bigkasin, no? Para mabigkas natin, no? Oh, yun, basta yun na yun. Yung ating ulam ay gulay, the best sa ating katawan. Masustansya. Oh, di ba? Oh, di ba? Pampasigla to sa ating katawan, mga idol. Maraming salamat sa lahat na nag-comment na yun. Bihira lang tayo kain ng mantitika, mga idol. Ay, no? Mag-ingat tayo sa bawat isa sa atin. Mag-ingat tayo sa pagkain, no? Hindi lang tayo basta-basta kumain ng mga masasarap, no? Hindi man tayo makakain ng masarap kay wala pa man tayo pira. <laughs> Pag may pira na tayo, oh, doon na tayo kakain, no? Ng masarap, no? Puro daldal, may Idol Jeff. Uy. <laughs> Maraming salamat sa nag-comment. Oh, hindi lang natin banggitin yung pangalan niya. Sabi niya, "Kain ng kain ka lang dyan. Huwag ka nang magsalita. Nakakaumay ka. Nakakaumay ka naman." Aguroy! <laughs> Naalala ko tuloy yung pagkain. Yung pagkain, mga idol ba? Yung sobrang matamis, no? Nakakaumay yun. Siguro, sobrang tamis ako sa kanyang paningin. <laughs> Kay nauumay man siya sa akin. <laughs> Mga kaidol, oh, ang bango-bango ng hair ko, oy. Oh, naligo man tayo. Maraming salamat sa nakapindot nitong channel na ito, ha. Oh, naligo tayo, oy. Kanina kay, oh, kay super super ang baho ko naman kay kanina naggawa man tayo ng gardening natin sa bahay. Natapos ko na pagtayo natin yung garden, yung isang bahay. Oh, dalawa na yung ating bahay sa ating garden na tayo, no? Yung isa ay nataniman na natin, yung isa ay wala pa. Yun, bagong ligo ako ngayon. <laughs> Ang bango-bango ko na. Uy! <laughs> Woo! Naalala ko tuloy yung dati. Oh, si Kuan ba? Yung kasama ko dati ba? Oh, sobrang bango ko yun doon. <laughs> Na magkasama kaming dalawa. Oo, si Jan Jan. Ah, <laughs> nababakla naman tayo nito. <laughs> Huy! Jan Jan. Jan Jan. Ang bango-bango ko na. Ay, igata, oy. <laughs> Jan Jan, alam mo ba, kanina, naligo ako kanina. Yung shampoo ko, Sunsilk. <laughs> Ang bango-bango ko na. Super ang tamis na ako ngayon kay bagong ligo man ako. <laughs> Jan Jan, pwede bang pumunta ka dito sa aming bahay? <laughs> Hay! Magmumukbang tayo ng masarap. Pwede din ako imukbang mo. <laughs> Hay! Baka ika'y maumay sa akin. <laughs> Yan mga idol, bale hindi na natin ito pababain. Ano ba naman itong pumapasok ni Idol Jeff sa kanyang puso't isipan, oy? So mamaya, ilunod natin to. Pagkatapos natin imikos-mikos yan, no? Kay kakain man tayo, no? Masarap yung ating kain, mga kaidol. Kaya masarap man ating uulamin ngayon. So yun mga kaidol, kita-kits na lang tayo mamaya mga idol, no? No? Oh. <laughs> Hoy! Mga kaidol. Oh, so yun mga kaidol, kita-kits mamaya, no? Pagkatapos natin magluto. So yun, sabay tayo kumain, ha? Ha? Oh, so yun mga kaidol. Mamaya kita-kits sa'yo. Yeah? <laughs> Oh, tapusin natin tayo. <laughs> Yun mga kaidol, mamaya sabay tayo kain, ha? Oh, so yun mga kaidol. Yo, what's up mga ka-idol? Bali luto na mga ka-idol, oh. Ito yung ating hinanda para sa tanghali mga ka-idol. Sabayan niyo ako mga ka-idol. Bago natin subuon to, pasalamat muna tayo mga idol, no? Parang aabutan tayo ng ulan mga idol, oh. Sana hindi lumakas mga idol, no? Ganito lang kalakas. Tumutulo na yung ulan ba? So yun. Pasalamat muna tayo mga idol. Mga ka-idol ko. Ano ba naman? Bubula na ako mga idol. Ama, marami pong salamat sa biyaya mong ibinigay mo po sa akin po. Amen. So yun mga idol, simulan natin to mga idol bago pa bumagsak ng yung malakas na ulan mga idol ba. Unang subo para sa inyo lahat mga idol. May sausawan tayo dito. Uy, pisilin muna natin to mga idol. Mga idol. Itong sili natin mga idol, pampagana ng kain. Durugin natin. Okay. Unang subo mga idol para sa inyo lahat mga idol. Sa lahat ng mga solid kong supporters dyan, silent viewers, sa mga OFW na kasubaybay nito, sa ating bago nating kaibigan dyan, nag-subscribe nito. Maraming salamat sa inyong pag-subscribe, like, and comment, and share mga idol. Marami pong salamat sa inyong hindi pag-skip ng ads mga idol, no? Tapos puso po ako nagpapasalamat sa inyo mga idol. Para sa atin to lahat mga idol. Sabay niyo na ako mga idol. Ano pang hinihintay natin dyan mga idol? Kumuha na kayo ng plato at kutsara. Unang subo para sa inyong lahat mga idol.
Parang lalakas yung ulan mga kadol. Bilisan natin sa kain, oy. No? Para hindi tayo maabot na sa ano. Sa ulan ba?
May niyog tayo, mga idol. Gracias Jesus. Excuse me sa lahat, mga idol. So yun, mga idol. Maraming salamat sa inyong pagsabay sa ating pagmukbang, mga idol. Oh. Maraming maraming salamat sa inyo, mga idol. Kaya lang, mga idol ha. Gracias Jesus. Gracias. Excuse me sa lahat, mga idol. Busog talaga ako, mga idol. Gracias Jesus. Teka lang, saglit lang. Mga idol, mamaya, mga idol ha. Meron lang akong papa, ano ba naman ito? <laughs> Huy! Nabubulol mga idol. Nabubulol ako, mga idol. Bali mamaya, babalik tayo. Kay meron man ako papalabasin, no? So yun, mga idol. Mamaya ha, balik tayo. Shout out tayo ha. So yun.
Yo, what's up, mga ka-idol? Nagbabalik ka Jeff Mix Vlog. Guwapo. Aguroy. <laughs> Huh, meron lang ako pinalabas, mga idol. Di ko talaga mapigilan, mga ka-idol eh. Nagjingle ako, mga ka-idol, no? Pasintabi sa lahat dyan kumakain, mga ka-idol. Yun. Shoutout po sa lahat ng mga solid kong supporters, sa mga silent viewers, sa mga OFW na nagtatrabaho sa mga iba't ibang bansa, sa lahat ng nagtatrabaho sa sulok, kung saan man tayong sulok sa mundo, mga ka-idol, no? Shoutout po sa inyong lahat dyan, mga ka-idol. Ingat po tayo. God bless you to all, mga ka-idol. Yun. Shoutout. Shoutout Ma'am Maripusang Asol. Yon, shoutout po. Sir Ronel from Atlanta, Georgia. Yon, shoutout po. Ingat po tayo dyan always sa iba't ibang bansa, mga ka-idol ko. Shoutout po sa inyong lahat dyan. Walter Tufids, Julius Santos, Cecilia Santos, Nana Rovi Chanel. Yon, shoutout po sa inyong lahat dyan, mga ka-idol ko. Ana Banana, Satur Pipil, Leonard Navarro, Family G, Susan Mojica, Ilanding Albay Reyes. Yon, shoutout po, idol. Shoutout po sa inyong lahat dyan, mga ka-idol ko. Remark Pakulang. Teka lang. May comment to eh. Nilista ko yun eh. Oh, ito, ito, ito. Rems Mars. Remars Pakulang. Yon, shoutout po, idol. Shoutout dyan sa mga Pakulang, Pakulan ng, ay, Pakulang. Mali pala yun. <laughs> Pasensya mga idol ha. <clears throat> Basahin natin ulit. Ray Mars Pakulanang. Yon, shoutout po, idol. Shoutout dyan sa mga Pakulanang clan. Clan. O yun, shoutout po sa lahat ng clan nyo. Yon, shoutout po. Ogdolor. Ogdolor clan. Yon, shoutout po sa inyong clan, mga ka-idol. Shoutout po sa lahat ng mga Pakulanang. Yon, shoutout po sa inyong lahat dyan, mga ka-idol. Shoutout sa inyong clan dyan, mga ka-idol. Yon, shoutout po sa lahat. Joseph watching Sweden. Yon, shoutout po, idol. Arnel Obregon watching Dubai. Yon, shoutout po, idol. Marty Sir Almirez from Canada. Yon, shoutout po, idol. Rex Garcia Vlog from Cagayan. Yon, shoutout po, idol. Sinuot ko yung kan dito niya para hindi ko makalimutan ba. Comment niya mga ka-idol ko ba. Siyempre, pa-support na rin Rex Garcia from Cagayan. Yon, shoutout po sa inyong channel, Rex Garcia. Yon, shoutout po. Sana ay masuportahan din natin po, mga ka-idol, no? Yon, shoutout po sa inyong channel, idol Rex Garcia from Cagayan. Yon, shoutout po. Edwin Nato. Yon, shoutout po, idol. Wow, wow, wow Espartero. Yon, shoutout po, idol. Ang ganda naman yung pangalan mo, yo. Mo idol. Ay, wow, wow Espartero. Yon, shoutout po. Oh, may comment siya dito eh. Shoutout po ta diha, idol. Giatay. <laughs> Wa man jud tagi. Shout out oy.
<laughs> Shoutout po, idol, shoutout. Oh, shoutout BIF ng North Cotabato. Yon, shoutout po sa inyong BIF ng North Cotabato. Shoutout po taga Cotabato. Yon, shoutout po sa lahat ng mga Cotabato dyan. Yon, shoutout po sa inyong lahat dyan, mga idol. Arnel Sarias. Yon, shoutout po, idol. Oh, wala na. Yun lang aking nalista, mga idol. Marami pong salamat sa inyo po, mga idol. Hope kung bago ka pa ng itong channel na ito, kung nagustuhan nyo, huwag nyo kalimutan i-click hit notification bell para updated kayo sa susunod nating pagbablog, pagkukontent, pag-upload ng ating munting channel, mga idol. Marami pong salamat sa inyong suporta itong channel natin, mga idol. Sa ating munting channel, mga idol. Taos puso po akong nagpapasalamat po sa inyo, mga idol, sa hindi pag-skip ng ads, mga idol. Marami pong salamat. Malaking tulong na po yun sa ating mga idol, sa aking mga idol. Bawat upload ko natin sa ating content, mga idol, may pumapasok na dollar, mga idol. Dahil sa inyo po yun, mga idol. Hindi po ako na magsasawa na paulit-ulit ako magsabi sa inyo, mga idol, na maraming marami pong salamat sa inyo po talaga sa suporta niyo po, mga idol. Sa lahat ng mga solid kong supporters yan, marami pong salamat sa inyo, mga idol. Sa lahat ng mga silent viewers, sa lahat mga iba't ibang nagtatrabaho sa iba't bansa, o sa mga OFW na nakasubaybay nitong channel na ito, maraming marami po salamat sa inyo po, mga idol. Naway pagpalain po tayo sa ating pong Maykapal, ang yung ating amang makapangyarihan sa lahat. Dala-dala natin yan sa puso't isipan natin kung sa atin, mga idol, kung may mga pagsubok man tayo sa ating buhay, o ilapit lang natin sa kanya po, mga idol, no? Pag hindi natin kaya, mga idol, no? So yun po, mga idol, kung hindi na kaya po, mga idol, ay tigil ka muna. Isip ka muna kung anong gagawin, no, na mabuti. Yung gagawin na mabuti po, mga idol, lapit lang tayo, no, sa ating Poong Maykapal. So yun po, mga idol, marami pong salamat sa inyo po, mga idol. Ingat po tayo always kung saan man tayo naroon sa iba't ibang bansa, mga idol, sa iba't ibang sulok ng mundo. Kung saan man tayo nagtatrabaho sa iba't ibang sulok o iba't ibang bansa, mga idol, mag-ingat po tayo always. God bless you all po, mga idol. See you tomorrow morning. Good evening. Bye-bye, mga idol. Bye-bye. Bye-bye.